<laughs> So for today's video, ayan, magtutur po kami sa Legazpi, Naga. Ayan, siyempre sponsored by
Salve Asain.
Yun. Ayan, thank you guys. So guys, ayan, kita tayo. Siyempre may kasama tayo yung ating panganay ko, cameraman yan. Ay, pogi ng cameraman natin ah. So yan guys, kita-kits tayo dyan sa Bicol. Let's go! So ayun nga mga pare ko, dumaan muna kami ng Novo kasi basa po ang brief ni Bisdak, kaya bumili muna kami dito guys ng brief saka medyas, kung ano-ano pa kasi nabasa. So ayun mga pare ko, kakasakay lang namin ng barko. <laughs> Kakasakay lang namin guys ng barko. Parang eroplano eh. So ayan po, biyaheng Naga. So bababa kami ng Pamplona. Sige, malimos ka. Ayan. Mga pare ko, kakarating lang namin dito sa Pamplona crossing. Yan, hanapin na natin yung sundo natin. Antayin natin tawag. Bisdak, okay ka lang Bisdak? So ayun na nga guys, nakasakay na kami. Natagpuan na natin si Kuya Eric, ang aming service. Good morning everyone. <laughs> Goodbye. Sapat ka na, sapat yan. Kakatapos lang guys namin mag-breakfast. Ayan. Actually di kami sanay ng inaasikaso kami. Pero sobrang asikaso po dito nila sa amin. So thank you Ma'am Salvi. Thank you po sa anak niya, sa anak mo dito. Sobrang asikaso po kami dito. Good morning Bisdak. Ayan guys, maliligo kami. Ayan, kaya kami nagagayak. So pare ko yan, dito kami sa ano, maliligo kami. Bisdak. Bisdak. Hi Bisdak.
Good morning mga pare ko, yan na naka-prepare na po kami ni Bisdak. Ayan, ready to ano na tayo guys, to gala. Siyempre with our cameraman. Ayan. Oh, may binili pala pansara dyan.
Oo.
Ayun. So, maya-maya, inaantay pa natin si Kuya Eric, yung ating service, yung driver.
Yun, no? Ay,
Ayan, thank you kay Sir Eric sa pagsundo sa amin kagabi. Ayan, kahit medyo malayo yung pinagsunduan sa amin.
no, no. Ang layo nun.
Ayun, thank you. Thank you kay Kuya Eric. Kaya siyempre thank you dito kay ano, dito sa mga sa anak ni Ma'am Salvi, yung mga nandito kasi super ano po kami dito, inaasikaso kami dito.
Sa kasi ano, normal. Yun, no? Ay,
Ayun, ayun po siya, ayun. Oh. Ayun, ayun, nagsi-cellphone.
Ayun siya, oh. No, ayun.
Ayun, ayun.
Hi, oo na. Ay, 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 hi. Hi, hi. Ah!
Baw.
Waho.
<laughs> Joke lang.
Waho na.
<laughs> Hindi no. Ayun. So gagawa muna kami guys ng pang reels bago kami umalis.
Oh, ha. Bye.
<laughs>